Sa Senado.
Sa Senado naman.
Kasi marami kasi galit dito eh. Kaya sa Senado lang siya.
Sana Yorme, bumalik ka pagka ano.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Si Nanay. Bigyan ng jacket. Ay, Nay.
Nay, tanong lang ako sa'yo, Nay. Saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator? Para sa'yo.
Kung ikaw ang tatanungin.
Yan.
Ano ulit?
Saan mo gusto makita si Yorme ISKO? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang senador? Saan mo siya gusto makita?
Sa Maynila.
Sa Maynila.
Bakit?
Bakit, Nay, para sa'yo, bakit?
Kasi <laughs> gusto ko siya.
Makataino mo na yan.
Gusto ko siya, idol ko siya. Gusto ko siya maging presidente talaga.
Idol mo siya. Ah, gusto mo siya maging presidente sa
Oo.
Nanghinayang ka ba nung natalo siya?
Oo, nanghinayang talaga.
Pero kung babalik siya ng Maynila, boboto mo.
Oo naman.
Yan,
Boboto ko siya.
Meron ka bang mensahe kasi nanonood sa amin lagi si Yorme? Anong mensahe mo kay Yorme? Sabihin mo na. Mukhang marami ha. <laughs> Isa-isa lang, isa-isa lang.
Isa lang. Balik na siya.
Ha? Sana, Yorme,
<laughs> Ayan si
Nahiya na.
Ayan, naiiyak tuloy si nanay.
Nanay.
Hindi, ito na pagkakataon mo na kasi lagi nanonood sa amin si nanay. Ay, si <laughs> Yorme.
Si Yorme.
Baka meron kang gusto sabihin.
Oo, baka may gusto kang sabihin.
Sana Yorme, bumalik ka pagka ano, pagka balik ng eleksyon, para gusto ko makikita na ikaw ang maging presidente.
Ay,
Kasi dati naalala ko yung ano eh,
Mukhang solid Yorme ka na ya.
yung apo ko. Yung apo ko kasi, yung panahon ng pang-mayor ka, di namin kay, di pinabayaan ng mga bata, lalo na nag-aaral, nag-aaway, ay nagbibigay ka ng mga ano, sa
hindi pinabayaan.
Ayuda.
scholarship o ayuda. Ayun lang ano ko.
Kaya gusto niya bumalik.
Mabait ko, ang bait niyo po.
Huwag kang mag-alala. Naririnig tayo. Sabi nga ni Yorme, time will tell kung babalik siya. Maraming salamat pala, Nay.
Maraming salamat, Nay.
Thank you, Nay.
Ano pangalan mo, Nay?
Teresa.
Teresa. Nanay Teresa, maraming salamat po.
Salamat. Thank you, thank you so much. Good luck po. Tawag lang sa taas, Nay. Magkano ba tabo mo? Sa'yo ba to?
20.
Sa'yo ba to? Bilan na kita. Magkano tabo mo? Ilan yan?
Kuya, magandang tanghali.
Ayan na, ayan na.
May tatanong lang ako sa'yo. Kung tatanong kita, saan mo gusto makita si Mayor Isko? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang senador? Para sa'yo, saan mo gusto siya makita?
Hindi ko malaman kung
Hindi, yung ano lang, palagay mo. Ikaw, yung sa puso mo.
Sa palagay mo lang, sa puso mo lang.
Kung sa Maynila mo siya gusto maging mayor ulit o sa Senado naman?
Senado naman.
Senado naman.
Senado. Bakit?
Ayan tayo. Para sa'yo, bakit tayo?
Mo masarap yung pilipit ah. <laughs> Para maiba naman.
Para maiba naman.
Oo, sige.
Ayan.
Taga dito ka ba?
Ito ako.
Botante ka rito?
Batang Maynila.
Butante ako rito, pero District 3 ako.
Ah, District 3. Oh, alright.
So, ayun, ayun.
Alright, salamat. Ano pangalan mo, tay?
Ito
Ano pangalan mo?
Manuel.
Okay. Thank you, Tay.
Salamat. Ay, si tay, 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 anong gusto mo? Ay, sana. Uy.
Yeah. Tatanungin lahat na kuya, saan mo gusto makita si Mayor Isko Moreno? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang senador?
Sa Senado.
Sa Senado naman.
Kasi marami kasi galit dito eh. Kaya sa Senado lang siya.
Ah, Senado.
Sa Senado naman.
Hindi na siya tatakbong mayor, malabo.
Okay. Para iba.
Ah, Senado.
Sa Senado na lang po siya. Kasi kilala siya dito, buong mundo dito kilala siya.
Ay, para sa inyo sa Senado gusto.
Alright, thank you.
Senado siya, balik sa Senado.
Salamat.
Right.
Ano pangalan mo, tay?
Pangalan mo kuya?
Archie Papuan po.
Archie ng Lakandula. Ay, Asuncion.
Hindi.
Asuncion.
Ay.
Apilan ako. Dito ako naghanap buhay.
Apilan. Ah, okay. Salamat, tay.
Thank you, kuya.
Tay, thank you.
Po.
Para kay kuya sa Senado naman.
Halo-halo talaga ang
Ang opinion ng bawat.
halo-halo talaga ang halo-halo.
Malamig.
Ay, kaya. Kunin ko lang mamaya.
Kuya, pwede magtanong kuya. May tatanong lang ako sa'yo. Saan mo gusto makita si Isko Moreno? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang senador? Walang tama o maling sagot niya.
Parehas lang naman yan, boss eh.
Parehas lang.
Parehas lang para sa'yo. Kung kahit saan siya, susuporta mo o hindi?
Para sa'yo.
Oo naman. Taga Maynila ako eh.
Susuporta ka kahit saan.
Iyon, Batang Maynila.
Ayun.
Pangalan mo kaya?
Gilbert.
Yon, Sir Gilbert.
Para kay Gilbert, either Maynila o
Kung saan niya gusto, no, sir, na suportahan.
susuportahan na lang niya. Susuportahan ta ka, kumbaga. Alright? Thank you, thank you, thank
Taga-Tondo kami,
Alright, thank you, kuya.
you.
sir eh.
Ha?
Taga-Tondo kami.
Ah, taga-Tondo.
Ah, taga-Tondo sila eh.
Ayun. Tunay na sumusuporta kahit saan.
Thank you, kuya.
Di ba? Hey, tanongin mo na. Lagay na eh.
Yeah.
Oh. Lagay na. Pasok!
Walang tama o maling sagot dito, ah.
Pasok!
Saan mo gusto makita si Isko Moreno? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang senador?
Sa Senado.
Ah, sa Senado.
Bakit?
Bakit?
Na nabago niya ang Maynila.
Sa Senado naman.
Senado naman. Ah, para maiba naman, no, kumbaga.
Sir!
Ayan.
Thank you, thank you.
Thank you. Ano pangalan mo, sir?
Mark po.
Thank you, Mark. Love ba price para sa Senado?
Do, sige kuya.
Tatay. Ay, pwede magtanong? Saan mo gusto makita si Isko Moreno, tay? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang senador?
Napailing, napailing. Medyo mahirap yung ating ano. Mag-isip, bibigyan namin ng 3 araw. Babalikan ka namin dito.
Senado.
Senado naman.
Senado!
Bakit?
Senado. Bakit, tay?
Nag-ano siya, nagkumandidato sa pagka-senador.
Kumandidato pagka senador.
Hindi pa. Ngayon pa lang gusto mo.
Ngayon gusto mo, Senado siya, tay.
Kung ano, kung hindi, kung nanalo sana siya, siya pa rin. Ngayon, wala na, hindi naman siya nagkumandidato na eh. Hindi, tumigil na sa pag-ano.
Tumigil na.
Sa,
Pero kung kakandidato ulit siya, tay, ano gusto mong takbuhan niya? Mayor o senador?
kung mag-ano siya, mag-ano sa mayor, bumalik sa pagka-mayor.
Ah, bumalik pagka mayor.
Gusto mo yon? Bakit? Bakit mo gusto?
Kasi nakita ko yung, okay naman yung kanyang pamamaraan, ano, pangangasiwa sa lungsod ng Maynila.
Maynila.
Ayun. So, ayun, tay.
Oh, yun yung nakita.
Maraming salamat, tay.
Ano pangalan mo, tay?
Pangalan?
Tony.
Chuni.
Ayun. Tatay Tony, salamat po.
Maraming salamat, tay. Bigyan ng jacket. Hindi, wala pala. <laughs> Ito si Kuya. Kuya, mayroon lang kaming tanong.
Yeah, tanong lang kami.
Baka sakali lang.
Saan mo gusto makita si Isko Moreno kaya? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang senador?
Wala na, parang ayoko na siyang makita.
Ayaw na.
Ah, ayaw na. Yeah.
Kasi pinabayaan niya yung Maynila.
Bakit naman? Nagtampo ka.
Hindi naman lang siya nagtampo kasi katulad niyan, katulad namin mga mahihirap, sa kalsada naghahanap buhay.
Nanghinayang.
Nung siya mayor, hindi kami pinabayaan dahil alam mo kung bakit. Hulihin man kami, ang tubos namin napakababa. Ngayon napakataas na ng tubos namin. Pero mo naghahanap buhay kami. Dati yung 500 itinutubos namin, pinangungutang namin sa kamag-anak. Ngayon yung 1,000, pinangungutang namin sa Bombay, magpatubuan pa.
Pero yung mga gano'n, yung sa panahon ni Yorme, yung huli-huli, okay lang sa inyo.
Diba? Yun ang mga... Eh, siyempre, mababa naman sa kanya eh. Wala nang ibang inaano eh.
Ah,
Eh ngayon, wala. Puro pera ginagawa.
dumoble?
Eh kasi katulad namin nagpapapawis dito sa kalsada.
Oo. Kalsada.
Ulanan, initan kami.
Umaraw umulan kayo eh, no?
Kukunan lang kayo ng ganun. Maghahanap, yung kinikita nyo, pinaghahanap buhayan nyo, pinaghahanap buhay din nila. Tama ba naman yun? Yung mga nagkumakayod ng mga parehas, yun ang inaano nila. Di ba?
Pero kung babalik si Yorme,
Eh ako, hindi, wala akong ano diyan kung kahit bumalik siya.
wala ka nang,
Basta kung sino iboboto ko, yun ang iboboto ko. Pero sa kanya, hindi na.
hindi na.
Kasi wala eh. Biro mo, nagangad siya ng mataas. Hindi naman dapat pa.
Ano, nag-third termer siya rito sa Maynila.
Tapos ang laban sa
Saka sa susunod na takbo niya, baka walang lumaban sa kanya.
Ayun.
Dahil maganda yung ginawa niya simula, di ba? Eh, nagpadala siya sa mga ano niya eh. Yung sa mga nasa likod niya eh. Di ba? Hindi tama, di ba? Dapat, ay ngayon, eh, di ba, pumuputok yung tatakbo daw yung Marcos.
Oo.
Di ba?
Oo, may nachichismis yung gano'n.
Eh, may nachichismis. Hindi natin alam.
Hindi, maaga pa masyado.
Masyado pang maaga para magbigay tayo ng ano, di ba?
Yes.
Ng magandang komento.
Alright. Maraming salamat,
Ganun lang, di ba?
Maraming salamat, kuya.
tay. Trabaho, trabaho lang tayo.
Di ba?
Sumikap lang, magsumikap. Okay.
Siyempre.
Thank you.
Thank you, tay. Ikaw.
Tay, ako'y may katanungan lang, isa lang. Saan mo gusto makita si Isko Moreno? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang senador? Saan mo siya gusto?
Kung ikaw lang tatanungin, Maynila, bakit tay?
Maynila.
Bakit?
Bakit, tay?
Eh, siyempre, Maynila ako binoto eh. Gusto namin dito.
Ah, gusto.
Ano ba ang mga nagawa ni Yorme noon na gustong-gusto mo?
Medyo luminis ang ano, paligid.
Maynila. Ah, paligid.
Paligid.
Kung tatakbo siya ulit.
Ayan, kaya.
Eh, number one na siya.
Ayan, number one.
Ano yung sinasabi ko?
<laughs>
Dahil dyan, nanalo ka ng tabo! Alright. Pero sasabihin ko tayo, nanonood kasi sa amin si Yorme.
Ligo na ako.
Kung meron kang mensahe sa kanya, baka naman.
Eh, sana kung tatakbo pa siya, di tuloy niya na.
Ah, tuloy niya na.
Tuloy na niya. Kasi, boboto mo. Ikaw, number one ka.
Oo, number one ako niya.
Solid, Yorme.
Solid ako.
Hep hep. Hooray.
Solid. Thank you, Tay.
<laughs> Thank you, tay.
Okay.
Nanalo ng tabo yun, ah.
Naano ng tabo?
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.